Para to sa mga taong nakakaranas ng depression. Para to sa mga taong napanghihinaan na ng loob dahil sa iba't ibang problema sa sarili nila. Ang title lang to, Kung Magiging Kahit Na Ano Ka, Maging Mabuti Ka. Hindi masamang maging mahirap. Hindi masamang magkaroon ng kakaibang kulay ng balat. Hindi masamang maging ikaw dahil ikaw mismo ang magdidikta maging kung sinong gusto mo, kakaiba ka. Kaya huwag mong hahayaang ikumpara ka sa iba. Huwag mong bigyang halaga ang mga kritisismo, rasismo at mga taong nanakit sa'yo. Muli mong mahalin at palayain ang paru-parong nakatago sa'yo. Tulungan mong muli kang lumiwanag at maging isang talang nagbibigay liwanag sa mundong puno ng matang mapanghusga, na naghahanap lang naman ng mapupuna. Maging mikropono ka ng kabutihan sa mga taong naging baldado ng depresyon, biktima ng mga taong gusto lang makita ay perpeksyon ng tao. Lahat tayo ay may iba't ibang kakulangan sa pisikal na anyo, kaya di mo na dapat mang isipin pa. Bigyang buhay muli natin ng pagmamahal sa isa't isa. Ngumiti ka at damhin na malaya ka. Piliin mong maging mabuti sa iba. Piliin mong maging mabuti sa iba. Dahil ito ang magsasabi kung ano ka. Hindi ang mga makamundong kagamitan na akala mo ay may halaga. Kaya mo yan. Magpakatatag ka. Malalagpasan mo din lahat ng problemang yan. Tiwala ka lang sa Kanya.